Ayan. Ayan, nakarating na talaga ako sa Julius. Ayan ang Julius. Bili ako ng pan, ng tinapay. Ayan. Pan. Mahala naman sa pan. Init. Kuan lang. Magkano kaya? Ah,
Ito ka po, 49.
Oh. Ay, unom lang, unom. Unom lang. Para naa pa ko'y sukli. <laughs> Para naa pa sukli. Ang kaning puding bago?
Oh, init pa na ako.
Ah, sige, sige, sige. Ganahan ko kay bugat-bugat.
Ay, gagmay man ako.
Aha. Ayan ang pudding nila, oh. Ayan, doon na.
Pila ka pudding?
Kuan lang. Upat lang. Ah, di, tulo, tulo. <laughs> Tulo, kay magtamba kog donut. Nya, donut sad tulo, pila na tanan? Basig mapatuy ako nga di ito kay do. Ayan, daming pan dito, oh. Ayan, sila. Ah, bilhin ko yan. Pila? 84. So, naa pa ko'y wala ka atong blue nga kuan? Katong murag kuan ba? <laughs> Katong timplahon ba? Dark man gud diri kape katong
Kape, ana ra po sa mong kape.
Katong blow ba, blow.
Wala.
Nakapalit man gud dito sa pikas.
Dili, ana ra mo ang kape.
Katong unsa to'y nga niya eh? <laughs> Ayan, daming pan.
Init pa jud ang puding. Ang kanila siya may init pa kay murag mao ni pagdaan na ko may last na.
Ayan ang binili ko. Pan. Ang dami lang ice cream. Maaga pa mag-ice cream. Okay, Sayo mo nag-abli, no?
16 yung sukli. Oo, tagsayo man nimo abli.
Sige. Salamat. Ayan na, uwi na tayo. Sus, kalisod sa daanan ako. Ayan na. Ayan, ang daming sasakyan. Pauwi na ako. Dito pa rin ako dumaan. Oo, diri pa gihapon ko agi. Nga agianan. Ang kay daghan og kuan. Pa kay daghan sakyanan. Okay lang ning pag-uli. Pag-uli nako kay kuan kanang makita nako ang sakyanan ba. Hindi pareho kanina na ano ako papunta doon, siyempre yung sasakyan nandyan sa ano ko, sa ano ba yun? Talikuran ko. Hindi natin makita kung ano na, ano nang mayroon. Yes. Hindi na ako nagbihis eh. Sa bahay bihis. Bihis, bihis ka dyan. Malapit na sana. Ano talaga. Bili na lang ako ng Milo. Magkano na lang kaya ito? 16. 16. Isang Milo na lang. Wala na talaga. Ubos na. Bilis lang maubos. Bilis lang maubos ang pera. Ayan. Nag-jogging sila. Gusto ko mag-jogging, di ko man makaya. Oy. Sobrang dulas ng kalsada. Tapos ang laki ko pa naman. Wow. Lakad lang. Lakad-lakad lang ako. Ewan ko ba? Isang Milo lang mabili ko. Buti kung tag-otso ang Milo.
Dati diyan man ako tigbili sa ano, sa atbang. Pero ngayon, kasi walang mapilian, tapos tumawid, tawid pa rin ako. Ayaw ko magtawid. Lapit na ako dito. Lapit na. Ayan na. Ayan, ang eskina papuntang Jugan. Ang Jugan yan. Ayan, jeep galing Danao. Ano, ay, di pala jeep. Ayan, butas, oh. Ayan, may butas. Tapos may series. Ano? Talaga. Dito na ako. Dito na ako magdaan. Sa ano, puro butas. Ayun ko ba? Butasan nila. Para siguro sa tubig, di ba? Ayan, magbili ako ng Milo. Dito ako magbili ng Milo. Ayo! Milo. Tagpilang Milo?
12.
Sus, kabarato naman. Usa lang. Mahala na ba intawon? Uy. Wala talaga. Wala na eh, barato karon. Mahal na tanan. Naa man diay silang mga hotdog. Wala.